Panibagong araw, panibagong ayuda mula sa KimPau. Haba ng hair pagdating sa couple na ito. Palaging may quality time. Weekly na ata may ganitong paandar. Nasaan na kaya ang mga bashers ngayon na pilit silang binubuwag? Ang KimPau ay masayang masaya habang galit na galit at high blood na ang mga bashers. More on actions na ang pinapakita ng couple. Hindi sila mapagpatol sa mga ito. Kaya lalong nataas ang dugo ng mga panira, lalo na kay Kimmy. Enjoy na enjoy sila na ginagawa ang mga hobbies. Wala na silang pakialam sa mga bashers. Basta ang mahalaga ay masaya sila. Ayon nga sa mga fans. Kaya nga lalong asar ang mga bashers. Kasi nga, deadma ang mga idol natin. Dinadaan sa pag-enjoy at hindi pumapatol sa mga ito. Biruin nyo, below the belt na ang mga sinasabi. Ngunit, deadma lang. Nag-aaway-away na sa social media. Todo ang pambabastos kay Kimmy. Ayon pa sa isang komento, mahilig kasi nila ikumpara si Kimmy at Janine. Mahilig kasi nila ikumpara si Kimmy kay Janine. Ni malayo nga sa kalingkingan nito ni Idol. Yung pagkasikat at talent pa lang, taob na. What more pa kaya sa kagandahan o maganda man si Janine? Ngunit si Kimmy linguin talaga siya, kahit saan mapunta. Grabe ang appeal niya sa madlang tao. Ilan lang yan sa mga pagtatanggol.